Imbitahan ka.
Salamat.
Salamat.
Inaanyayahan kita sa isang maliit na pagkain. Hindi ko alam kung bagay sa'yo.
Walang. Masaya akong kumain kasama ka.
Pakuhain kita ng kanin. Mag-anyaya.
Salamat.
Paano mo nalaman ang bar na ito?
Ang cute naman.
Kumain ka.
Salamat.
Sinasabi sa iyo ng telepono kung ilang beses. Paumanhin. Masyado kasi akong busy. May likod. Umuwi si Quilin para bisitahin si Min. Walang kumakausap sa akin. Miss na kita, kaya kita tinawagan. Mahal na mahal mo siya.
Ang magiging manugang. Paanong hindi ko siya mamahalin? Ano bang problema ng mukha mo?
Hindi talaga.
Hayaan mo akong maglinis.
Fuong. Fuong. Masaya.
Hip, saan ka pupunta? Kagagaling ko lang sa trabaho.
Hey. Narinig mo ba ang sinabi niya tungkol sa akin?
Hindi. Wala akong narinig. Ginoong Hip.
Gusto mo siya? Siya ang lahat sa akin.
Ngunit iyon. Kukuha ako ng halimbawa. Hindi ka niya gusto.
Kung gayon, hahabulin ko hanggang dulo, hanggang sa mahalin niya ako. Pumasok ka sa kotse. Ihahatid na kita pauwi.
Umuwi ka na. Gusto kong umuwi mag-isa.
Maaraw na. Pumasok ka sa kotse. Pumasok ka sa kotse.
Huminto. Sabihin mo na. Sabihin kung ano ang iniisip mo.
Huwag mo akong itulak ng ganyan. Wala akong masabi.
Kailangan mong sabihin. Sasabihin mo bang hindi? O maaari mo siyang tanungin.
Hey, huwag gawin yon, okay? Huwag na huwag kang bababa dito para bisitahin ako.
Kapatid, galit ka ba sa akin? Tama, kung sasabihin mo yan, hindi ko na itatanong. Ngunit iyon, dahil masyado lang akong nag-aalala sa'yo. Hey, dito ako mananatili ngayong gabi.
Wala kang problema. Ngunit iyon, baka hindi ka makatulog. Dahil dito, napakaraming multo.
Huwag mo akong takutin, hindi ako takot sa multo. Tuwing weekend, bumaba din ako para bisitahin ka.
Bahay ni Uncle Five, walang banyo, at walang palikuran sa bahay.
Walang, kung maaari kang manatili.
Hello, nanay. Ano? Mama, kalma lang. Babalik ako. Hintayin mo ako.
Anong problema mo?
Kailangan kong puntahan ang aking ina ngayon. Mamaya ko na sasabihin.
Malaki ang tiyan, kasuklam-suklam. Sa mga araw na ito, matagal na, hindi niya ako binisita. Wala siyang pakialam sa akin. Kasuklam-suklam babes, kailangan mong magmakaawa sa akin. Ang dami mong iniisip, mas galit, kung hindi para sa kanya, hindi ako nawalan ng pera. Asar. Kaya, wala sa kaluluwa, bakit bigla kang nagpapakita?
Papunta na ako. Para ibigay ito kay Noet. Pero hindi ko siya nakita sa bahay. Nakabalik na ako.
Hey.
Ano ang gusto mong ibigay?
Ibibigay ko sa kanya para sa'yo.
Ibibigay ko sa'yo. At nagreklamo ka, matanda na yan. Ngunit ang aking mga gamit. Hindi ito luma. Diyos ko, nawala niya ang bag niya at pinark ako. Hindi ko kinuha ang pera niya.
Kasuklam-suklam. Hindi kita kayang magustuhan. Salamat Mister Hit.
Walang. Kailangan lang. Banggitin mo ako sa harap niya. Utang ng tatay mo. Gagawa ako ng paraan para sabihin sa nanay ko.
Bumalik ka na.
Tita Six.
Ano? Kayo. Mahal niyo ang isa't isa.
Ano, Miss Six? Tumigil ka sa pagbibiro. Hinahatid ko lang siya pauwi. Walang anuman.
Hindi ko maintindihan. Hey, hindi mo ako makakalimutan kung mayaman ka bukas.
Anong masasabi mo? Hindi ko maintindihan.
Walang. Hi hi, nakabalik na ako.
Palem, pumasok ka sa bahay.
Itigil na natin. Itigil mo yan, si Lua naman.
Hello, Miss Ten.
Ano? Bayaran mo ako. Hiningi ni Hip ang pera mo. Patawarin. Dapat tumahimik, wala.
Wala ako. Dahil may sakit ako, hindi ako pumapasok sa trabaho, kaya walang pera.
Iyan ang iyong negosyo. Hindi ako pilantropo. Kailangan mong humanap ng paraan para mabayaran ako. Kakasuhan kita. Kung hindi, wala kang tirahan.
Pagmamakaawa ko. Kung may pera ako, ihahatid na kita, hindi sa kailangan mong lumapit sa akin. Tingnan mo, walang halaga ang bahay ko.
Paano ang lupain sa bukid? Walang pera. Ibenta natin ang lupang iyon. Kung hindi, na walang bahay.
Iyan ang aking huling piraso ng lupa. Kung kukunin mo, mawawala sa akin ang lahat.
Hindi ko alam. Kung lahat ay katulad mo. Malulugi ako. Papel ng utang. Isinulat ko ito. Pumirma ka ba ngayon o hindi, o hayaan mong hilingin ko kay Tay na pilitin kang pumirma?
Pahintulot po.
Hindi. Tay.
Oh. Pakipirmahan. Huwag mo akong gawing awkward.
Hi. Anong ginagawa mo? Ano ito? Huwag pumirma. Anong ginagawa mo?
Ha? Hindi mo negosyo. Huwag kang makisali dito.
Dahil gusto ko siyang tulungan. Hey, mabuhay ng maayos dito. Dapat kang mag-iwan ng pagpapala.
Ano ang sinabi mo? Ano ang sinabi mo?
Anong gusto mo? Lahat, Missus Ten. Sinaktan niya ako.
Huminto. Umuwi na tayo. Natatakot akong may mangyari uli. Ayokong manatili dito.
Hoy, hindi ako hayop. Hindi ako kumagat ng tao. Kasuklam-suklam, kumalma ka. Walang, walang.
May... Kuhanan mo ako ng litrato. Bilisan mo, kuya. Saan ka pupunta?
Umuwi si Kuya galing sa pagkuha ng pansit.
Oh, Diyos ko. Akala ko susunduin mo ako. Dito ka na lang. Sasama ako sa kuya ko. Mauna na ako. Hoy, hintayin mo ako.
Anong ginagawa mo? Sinabi ko na sa'yo ng maraming beses. Bakit mo ako palaging iniistorbo?
Kita saan ang bangka? Video. Magpapark ako ng bike at pupunta ako. Pagkatapos ay ihahatid mo.
Bukas ipapasyal kita rito para makapagpahinga ka.
Sinabi ko na ayaw ko. Huwag mo akong guluhin.
Oo, oh, sige. Ganto na lang. Magmotor ka na lang. Tapos ako din. Tapos sabay tayo sa daan pa uwi. Para romantiko.
Ginawa mo iyon, nahihiya ako, at saka baka magkamali ang mga tao, pati na rin ang mama mo at ang mama ko.
Anong hindi pagkakaintindihan? Tama ang naintindihan niya. Pero sinisigurado ko sa'yo na mula ngayon, hindi kita guguluhin. Pumapayag ka na ba?
Sumpa ito uk mi.
Mas gwapo ang mabait.
Huwag mo na akong sundan kung maaari.
Kita-kits sa susunod na mga video.
Sige, umuwi ka na sa inyo, tatay.
Uh...
Opo, binabati kita, tita. Oo, bakit hindi ka pumasok sa bahay? Nakatayo lang diyan? Opo, papasok na ako. Bubuksan ko na ang pinto.
Nakakainis naman. Ano ba yan?
Ano nangyari, tita? May gumawa ba?
Nagsasabi ako ng totoo sa iyo. Wala akong nakitang tao na singsama ng ugali ni Tita Moy. Diyos ko, ano sa tingin mo? Kung may utang ang tao sa nanay mo, unti-unting bayaran kapag may pera, tama ba? Pero itong babae, pinipilit mo siyang ipagpalit ang lupa sa'yo? Hindi ka ba galit? Ano? Pagkakabit ng lupa? Oo. Pero, em, sino yan? Talagang kasalanan, sino pa? Kita mo naman, ang nanay mo ay naghirap na. Kung pipilitin mo pa siyang magbenta ng lupa, paano na lang ang buhay ng nanay mo? Kanina, pumunta si tita sa bahay niya. Ang plano ay bibilhan siya ng ilang lotus mirrors. Sinabi ni tita na nakita niya si Tia Modien at pinilit siyang pumirma sa isang papel na naglilipat ng lupa. Kaya sobrang galit ni tita at minura niya ng todo. Sobrang busy. Hoy, ikaw rin? Palagi kang sumasama kina Han at Hiep. Isang araw, mapapahamak ka dahil sa kanila.
Kung ganon, hindi na ako magsasalita.
Tungkol kay Hiep, seryoso ako.
Hindi kailanman magbabago yan, gaya ng nanay niya.
Paalam?
Diyos ko, ang kanyang reputasyon sa paniningil ng utang.
Mayroon bang hindi nakakaalam sa barangay na ito?
Oh. Oya, nakalimutan ko. Narinig ko na, sinabi mo sa mga kamag-anak na mahal mo siya. Totoo ba? Hindi po, tita.
Sinong nagsabi niyan sa'yo? Diyos ko, kailan ko siya pinansin? Hindi ah. Kung ayaw mo, bakit ka pa nag-iingay?
Babaeng ito.
Mahal, palampasin mo na ito isang beses pa.
Ibinigay mo ba iyon kahapon? Ilang taon na tayong magkasama, pero hindi mo pa rin alam kung ano ang pinakaayaw ko. Hmm. This time, nagbabasa pa siya kasama ng empleyado.
Pasensya na. Walang nangyayari sa amin ng babaeng iyon. Siya lang ay masipag sa trabaho, kaya inimbitahan ko siyang kumain.
Hmm, hindi ako naniniwala. Mag-aasawa ako. Ano na ang mangyayari sa kanya pagkatapos nito?
Huwag kang ganyan. Ako'y natukso lang naman. Hindi kita kailanman niloko, Puong. M. Magpahinga ka muna.
Iniisip mo pa rin ba ako? Huwag kang mag-alala. Tinawagan ko na siya. Malapit na siyang dumating. Malaki na siya ngayon. Siguradong maiintindihan niya na. Ngunit ikaw, hindi ikaw ang tatay niya.
Sige na, baby. Patawad na.
Bama, bakit po ninyo ako tinawag ng ganito kabilis?
Nandyan ka na ba? Umupo ka? Ngayon na matanda ka na. Tiyak na maiintindihan mo ako. Hindi ako maaaring mamuhay na kasama ang isang lalaking hindi matapat gaya ng iyong ama. Maghihiwalay kami. Ikaw, bahala ka na kung kanino mo gustong sumama.
Ma, makalma ka lang. May paraan pa para maayos yan. Alam ko na nagkamali si tatay at nakita na rin niya ang kanyang pagkakamali. Patawarin mo na siya at bigyan ng isa pang pagkakataon, ma.
Huwag mong ipagtanggol ang iyong ama. Nagdesisyon na ako. Maghanda ka na para sa korte at iiwan mo na rin ang pwesto mo sa kumpanya.
Mag-subscribe po kayo mga kapamilya. Ngayon, ano ang dapat mong gawin?
Bakit?
Bakit ganun ang trato ni tatay kay nanay?
Ano pa?
Sabi ni Papa, ikaw ang kanyang dugo.
Dapat igalang ang reputasyon ng tatay na ngayon ay isang Pranses.
Sorry, hindi ko sinasadya. Wala naman talaga kaming ginawa ng babae na yon. Nagkataon lang na nakita mo kami habang nagkakainan. Min, paano mo matutulungan si tatay para makumbinsi si nanay na magbago ang isip niya? Pakiusap, tulungan mo si tatay, Min.
Sa tingin ko, dapat gawin ni Lola ang lahat para mapatawad ni nanay si tatay. Ako naman, kakausapin ko si nanay.
Ang mahalaga, kailangan mong maging totoo kay Mama. Alam mo ba?
Daddy, alam ko na. Tulungan mo ako, ha?
Nanay, narito ako. Buksan mo ang pinto para makapasok ako.
Anak, huwag kang humingi ng kahit ano para sa kanya. Ngayon, Sanenggay, nabasyada ang nanay tungkol dito.
Buksan mo na lang ang pinto, inay. Parang hindi mo yata gustong makita ang anak mong matagal nang nawala. Ma, buksan mo ang pinto para makapasok ako. Nanay, kung galit ka kay Lola, huwag mo na kaming idamay.
Kung ipagpipilitan mo pa rin para sa kanya, magagalit ako sa'yo.
Kalma lang. Ngayon, isipin mo, kung maghihiwa-hiwalay kayo ng tatay mo, mawawasak ang pamilya natin at hindi rin tayo magiging masaya. Matanda na rin si nanay. Maniwala ka sa akin, huwag kang masyadong magalit.
Pinapahirapan mo ba ang iyong ina?
Wala, gusto ko lang na palaging magkakasama ang pamilya natin. Ayoko mawala ang sinuman sa mga miyembro ng pamilya natin. Ma, kahit na mali si Tiyahin sa usaping ito, iniisip ko kung ano ang sunod na mangyayari. Hindi na muli magtatangka ang mga tao. Alam mo ba kung gaano kalakas ang kapangyarihan ni
Ang galing mong magbiro kay nanay. Pero sinasabi ko sa'yo, hindi magbabago ang isip ni Mama.
Dahil sa lupa. Alam ko, kahit anong sabihin ko, ang pinakamahalaga pa rin
Min! Oh? Ano ang nangyari sa'yo?
Ah, uh, wala yun, ma. Mali lang ako ng konti.
Mag-ingat ka palagi.
Oo, oo.